Gumawa kami ng tray rack gamit yung tira-tirang kahoy dito sa bodega nila Papa. Sayang naman kasi kung hindi na magagamit, baka mabulok lang. At least, mapapakinabangan pa natin.
Okay guys, so eto na yung ating finished product. Meron na rin tong lock para hindi talaga lalabas kaagad yung init. So, itetesting natin with tray. Kabila din, gano'n. Yan. Bali meron tayo isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pito dito, pito dito. So, all goods na. Pwede na natin gamitin to.
Bago tayo makapagnegosyo ng malunggay pandesal, kailangan natin ng tray rack kasi wala tayong pagpapaalsahan at wala rin tayong pagpopondohan ng mga naluto natin na pandesal. Kaya sabi ko, kailangan makagawa na ako nito para makapag-umpisa na tayo makapagbenta. Yun nga lang, D I Y lang muna sa ngayon. Nabanggit din kasi sa akin ni Papa na meron siyang mga kahoy na hindi na nagagamit. Isa pa, yung mga ready-made na is may kamahalan. Tapos nasa malayong lugar pa tayo, i-deliver pa yon, masyado matatagalan. At least eto, kayang-kaya namin gawin ng isang araw lang. Sa pagnenegosyo, kailangan may puhunan ka talaga. Pero kung kaya mo namang makatipid lang muna, go lang, wala namang masama doon. Lahat naman nag-uumpisa sa maliit hanggang sa lumago ng lumago. Hindi lang pera yung magiging puhunan natin dito, kasama na rin yung oras at pagod mo. Kaya sipag at tiyaga lang, samahan mo na rin ng dasal. Basta determinado tayo sa ginagawa natin, ang lahat ay kakayanin.
Pinturahan natin guys para ano, presentable.
Dito nga ay malapit na ako matapos, pinipinturahan ko na yan para mas maging presentable tignan.
Okay guys, so eto na yung ating finished product. Meron na rin tong lock para hindi talaga lalabas kaagad yung init. So ito guys, gagawa ulit tayo ng malunggay pandesal. So kailangan natin yung malunggay. Ito guys, malunggay pandesal ulit. Bago tayo mag ano, bago tayo mag-start magbenta, perfectin natin yung lasa para goods na goods.
At nung okay na yung ginawa natin tray rack, ay gumawa ulit ako ng malunggay pandesal dito para matesting natin. Doon tayo magpapaalsa neto ngayon. Di magtatagal, magkakamasal na naman ako neto sa pagmamasa. Kalahating kilo lang to kaya medyo madali pa. Pero pag dumami-dami na to, like sampung kilo, talagang sobrang hirap ng masahin nun. Lalo na pag mano-mano lang, wala pa naman tayong makina sa ngayon. Pero syempre, kakayanin natin lahat yan.
Okay guys, so ito na yung nagawa natin ngayon. We have forty-eight pieces. Ilalagay natin siya dito. So ito yung purpose na itong ginawa natin. So dito to magtatambay, dito natin papaalsahin.
Successful yung ginawa natin, walang naging problema sa pagpapaalsa, ready ready na tayo sumabak nito sa pagbebenta. Kaya abangan nyo yung mga susunod nating video. Kung di ka pa naka-follow, mag-follow ka na. Like and share mo na rin tong video natin. See you guys! Kita kits!